147 water projects ng pamahalaan ipinapatupad na laban sa El Niño phenomenon. Narito NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Umaandar na ang mga nasa 147 o 147 water projects ng pamahalaan bilang paghahanda laban sa El Niño phenomenon. Ibinida ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mayroon ng unang walong nakumpletong water supply projects. Kabilang narito ang Balbalungao Reservoir Irrigation Project sa Lupao, Nueva Ecija. Ayon sa Pangulo, kailangang maghanda sa magiging epekto ng tagtuyot na anya'y maaaring magtagal hanggang sa ikalawang bahagi ng taong 2024. Dahil dito, mahalaga anyang matiyak ng Department of Agriculture at National Irrigation Administration na agad matapos ang konstruksyon ng mga water projects para maibsan ang epekto ng inaasahang pagtama ng El Niño. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, ang nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.